Sarap sana ganito pag marami tayong tinanim yan, ano?
Kaya nga, kung lahat to nalagyan, oh. Mm. Ay, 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 ay.
Apaw, gi Masin George ne mm, Boodle fight.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Um, for today's episode guys, mag-harvest na tayo ng ating kamatis at saka yung ating talong.
Kamatis.
Mayroon na rin tayong ma-harvest.
Hindi ayaw, wala maharbest.
<clears throat> So, kami muna apat guys ang present. Habol na lang si camera girl. Uh, dito rin mag dito rin kami magla-lunch guys at dito rin kakain sila ate ng tanghalian. So, ano muna, ah, uh, budol-budol.
Budol-budol pa.
<laughs> Hindi, mag ano lang tayo dito para ma-relax naman ng konti yung ating ano, ating isip at sa mga nagdaang panahon eh talagang talagang drain na drain na kami. So ayan guys, ito lang talaga yung lugar na ano namin nakaka nawawala yung mga isipin namin sa buhay.
Wala na kami.
Isipin ni Auntie Ligaya kay Uncle Sunny.
Wala na kami. Wala na kaming puntahan.
Isipin ni Auntie Pasing kay Uncle Marcy. Isipin ni Gigi sa mga nag-utang. <laughs>
<laughs> Takas-takas muna.
Oo, takas-takas daw muna si D J. So ayan guys, um, ano ba? Pwedeng iihaw natin yung ating makukuhang talong at mm, alam mo naman yung galing Singapore, eh, talagang gulay yung kanyang ano, hinahanap.
Hinahanap.
So ayan, uh, sige, pagbigyan natin siya ng maraming maraming gulay.
Pahangin ako ng kuwan at wala kaming bilao. At maraming
Hanggang ngayon, di mo pa rin nakamtan yung
Naku, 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 naku.
Tinatanggal yung mga ano, mga durog.
Yung mga abo-abo niya. Ano ba mukha niya? Kapangit ang kultura.
Mm, ganda. Wow. Ito guys, itong mga mani na to, ito yung natatandaan nyo nung nakaraan. Nagtanim di ba kami ng mais, ay mais, ng mani dito, kaya lang, hindi namin nabunot lahat at ang tigas ng lupa. Ayan, tumubo siya ulit. O, diba? Di may harvestin ulit tayo.
Maapula na yung laman,
Pwede na, oh.
Tingnan mo, Jay.
o pwede na, oh.
Hmm.
Ay, oo.
Mm.
Pwede na siya.
Tara guys, mag-harvest na tayo ng ating uh, gulay.
Lubusin natin eh, bago ang kalaki yung kamay ko. Ang sab.
Tanong natin na.
Paano na ano, nadidiligan na ulit. Wow! Look guys, ang lalaki ng aming kamatis. Yayamanin kami ngayon sa kamatis.
Tapos na tayo guys ng kamatis.
Isa na po. Ano ba isa?
Ba, pulang-pula lang na yan, auntie ah. Ang dami ah. O, diba?
Sino ko na ito? Ano?
Angie. Dami, Angie ah.
Kasi talaw. Anong gata dari dagat
Isanla na natin. Oo, yung, oo, para mahinog na siya. Baka makita pa ni Boy, ano eh, Boy Po, Pogi. <laughs> Lagi kasi yung dumadaan dito eh. Masakit sa mata yung ating, ano,
Kaya nga yung kamatis, lalo ngayong kamahalan ng mga
kamahalan ng kamatis.
Ang daming kuno, bunang sili.
sarap sana ganito pag marami tayong tinanim yan, ano?
Kaya nga, kung lahat to nalagyan, oh. Sayang.
Nagkakaubusan pa naman ngayon. Nakakandoon.
Yun. Wow, dami. Nakakatuwa lang guys pag yung ano, nag-harvest na kami. Tapos sarili naming tanim. Wow. So yun guys, mag-harvest din tayo ng ating talong. Ihaw natin para sariwa.
Ano? Kung may sira, alisin mo.
Mm.
Mm. Ako. Pwede na to? Hindi pa?
Mm. Tapos may sitaw pa tayo dito. Mag-harvest din tayo ng ating sili.
Kunting lang. Kunting panghang lang.
Alam mo naman tayo. Madin sa mabdag no awanti ang ang nabatet.
Ang kulang mahina eh. Sili.
Mm.
Ay, wow, kung bakit? Mula pa nung pa.
Sana yung mga taga ano, taga city, yung may mga kunting space naman yung pwedeng lagayan ng mga paso, ganyan. Magtanim kayo guys ng mga kahit yung mga sili na ganito lang. Napakadaling buhayin, hindi mo na kailangang ano, ah, uh, is, hindi mo na kailangan ng maraming pataba. Napakadali, simpleng lupa lang, mabubuhay na siya na.
Mm.
Basta madili-diligan lang.
Basta't nadidiligan lang. Kami, hindi naman kami naglalagay ng ano dito, abono.
Pang-spray, madalang din. Pero nabubuhay naman siya. Ne, dapay sitaw guys. Gayam. Yan,
Okay, ah.
Na, nagadupay din.
ilaga na lang siguro.
Ilaga.
Ang tarong.
Hmm.
Tarong kasjay.
Hmm.
Nagadumanin. Sa nga bayong man di kwan. Ito pa oh, talong.
Kompleto na ito. Palaya na lang kulang. Pakbay.
Masarap to puro laga.
Hmm.
Doon oh, maraming okra. Doon tayo sa okra.
Ito guys, meron din tayong okra.
Sa okra oh.
Ah, dato'y dagayan na ito kwa. Ne.
Saan sa market ko na madito ko.
Sitaw.
Okra.
Kala ko tong sitaw namin guys, ano na siya, yung papa...
Papalipas na.
Papalipas na, naggabunga pa rin eh. Kainaman naman eh.
Ah, mabuto na.
Oh. Pau!
Sanga.
Nakadami oh.
Kamlang bagungay. Wow! Dami.
Dami tayo.
Antay ako, kadami naming na-harvest.
Hindi ka makapaniwala.
Nagadunay. Oh. Pang, pang ano na naman to.
Hmm?
Pista man ay, tigulay yun.
Wow, may ka ng bunga totong.
Ah. Ang gano.
Hmm. Ayan guys, naghuhukay din si Master ng ano, kamote.
Pa, ikaw pa di ko di ground ko.
Ne, nagadugaya mo ne. Subanin daw nila mamayang gabi.
Ayun, doon oh.
Kahaba kasi ng ano niya, ng ugat.
Kanya mo ni ba yung time na?
Hmm. Kuha ka dyan, Kuya Efrem. Ayun oh, yung isa na yun, oh, kadami pa yan.
Ayun oh, yung tira namin.
Isa lang nakuha namin.
Ito pa oh, di pa naukay ito oh. Kinuha namin dyan.
Puti yan kasi, masarap pag puti. So ayan guys, nagdadagdag din ng ano, tubig dito sa fish pan. Para lumaki-laki yung isda at ano na, kakaunti na yung tubig. So yun mga ka-dragon, gusto ko rin kayong i-inform at mm, next mga sa susunod na episode siguro ay uh, hindi muna ako kasama. So medyo matatagalan siguro um, wala ako at mm, uwi muna sa ano, sa amin sa Rizal. Yan, mamimiss ko ang aming farm.
Napaadudan ko na. May isang talyasing ko na yan. Suman. Isan yung lagayin natin, tita? Pero ngayon kondom, basket. Naubos na yung kondom, Pepe, ang lupoy.
Hmm.
Yung nandun yata yung lagayan, oo.
Ah, yung ano, yung bilao. Yun.
Ano, kalalim ah. Mahaba pa yan.
Ito laki. <laughs>
Hmm. Laki. Wow.
Dami na yan.
Check natin guys yung pakbet na antipasing. Ang bilis, di ba? Naging pakbet na agad yung, agad yung ating gulay. Charan! Oh, di ba? May tinapay yan. Sarap.
Ano man?
Na, madimawit ni Auntie Ligaya ang kwan.
Na, karami.
Luto mameng?
Oo eh.
Anong luto yan? So, ayan, may nasilip na naman si Tita Pasitang kwan dito, saging. Napahinugin. Saba. Harvestin na natin, guys. So, paglaingan talaga ni Auntie Pasing ang pagbati saba. Nako, antay, maanuhan yung ating kwan. Ito yung sili, ay ano natin. Baka matupakan. Kamatis. Ay, nay, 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 nay. Dagson. Hmm. Yes. Kasarapan na naman ito. Hmm. Nagaduti ko tayo tatang alaw. Biyaya.
O, diba guys, ang dami nating na-harvest sa ating mga gulay-gulay. Ito, limang piso isa to.
Apat twenty.
Nga, limang piso isa. Ito guys, ilalaga natin.
Tigsasan sa nilo katamaw.
Yan, napitas din natin yun sa ating sitaw kahit na agkukulay na yung puno.
Ang pa alam niyo. Ano ka, yelo. Na! Pinirdi mo, tita.
Eh, sarap ng ating ulam mo.
Ganda.
Dalawang puno nga lang yan.
Ano kadami? Ayun pa, oh.
Ano mo yung ano, napitas namin kamatis?
Ala, katuwa.
Ala, kadaming kamatis, oh.
Ala, kadami oh. Binta nyo oh. Kay ano, kay kaga, ay kay kapitana.
J D Boy!
Oh, di mekanik yung kamatis. Kanyo.
J D Boy!
Medyo masabulong ah, ah.
Yung bulong.
Pasyal ka ulit dito ah.
Ano kamatis na?
Malaig, madugkon.
Kadawatan mo ita.
Iluto nyo ay ikon ulit.
Isiga is, kwan, gisa.
Mm, mga
Ito ang masarap, sausaw sa bagoong.
Ganda ng ano, litaw. Daming bulaklak.
<laughs> Na? Na! Nagpula na yung mukha.
Hala kayo ni
Nagat po po.
Magtayo ka lang.
Yung danan mo man dito yan.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Ito, kubita na. Ay.
Oh, kaya pala kanina pa ako may naamoy na mabaho.
Hindi ako natatay pero ano?
Ito ang masarap guys, pinakbet na ay paksiw na ano sili. Apaw, mas in large na eh. Mm, boodle fight. Fight, fight, fight na naman ito.
Nab nabudol man ato'y fight. Nabudol man ato'y fight tayo. <laughs> Salamat sa biyaya at pagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Mga tayo guys, ngayon lauyang ako na eh.
Chibo ka na!
Sili.
Ne. Ay! Oh, magkain ka rin?
Ngayon, natuktukan sa.
Ay, sa. Diyan, lagyan mo nga ako ng sabaw niya yan, oh.
Si Kelvin ay.
Yung sa si Al.
Tayo guys.
Masarap
Saan
Ni Manang Ligaya
din.
si Alvin?
pa
Ba't ang ginagawa niya?
Ayan ko siya.
Basta yan.
Kain guys, sarap ng ating ulam.
Kain po.
Fresh na fresh.
Ay, na, aray, aray, aray.
Ay.
Sarap ng soup namin guys, ne?
Itong masarap.
Thank you po. Naglalapin sa mga
No, ganyan talaga. Dali ako kuya Bin, oh, kain tayo.
Hindi ko masarap na kulay nito, Beth.
Hindi na. Nga niya.
Sino na to? Wala na ata, mabisinan.
Hugasan na yan.
Binugwa, binugwa pa takwa.
Cheers!
Adi kon man.
Ang sabi ko, ante, nagkain sa Kuya Alvin.
Tet.
Gusto ko to, bakbet.
Ay, masarap tong sabaw ni. Tikman mo, dali.
Bakbet.
Oo. Tikman mo ah.
Ito ang kakaibang soup na maasim.
Eh.
Ma- mag- masarap siya.
Masarap pa yun sa soup ni Ate Weng.
Hindi ka to. Hindi ka sa kanya.
Hindi.
Hindi ka ba may pati?
Sarap ng aming pakbet guys. Ang saba ang kon ay sahog ay tinapa.
Hmm, nagkain na yan, ante.
Tinapa ni Webes.
Kaya na ako mag-igo.
Mang inasal.
Kanya ko.
Inalsa lang.
Ne.
Mayat mo.
Mayat na nga talaga.
Akin nga yung tiniro.
Kalata ko ah. Buto-buto.
Hmm, hindi maano.
Binawasan pa yan ng tipaseng tubig.
Ito dito, boy. Baka ikaw yung dito.
Tama na.
Na, naibos na yung okra.
Ako nag-ubos.
Awan na laman yung okra.
Ako nag-ubos.
Ano talong?
Matamis ng ano, sitaw.
Pagtipitas lang.
Sinabra na mm. Tama to kamote.
Ha?
Kamote. Oh. Kuna yung kamatis na to.
Hmm.
Kulang.
Nak, inak to. Yung ko lang ako.
Saan ka dyan?
Ba't ka konti yung kanin mo?
Kuka ka ng mata? Ay, kwa?
Oh, ito adobo oh.
Ha?
Baso.
Ay, nagyan ako.
Adobo sino may gusto? Yung tayo manok.
Hinagparte.
Done.
Ah, di pa.
Bakit?
Parta.
<laughs> Hindi naman kaya ito.
Ayaw mo na naman.
Si Papa, gusto niya. Natatawa ko kay Limrat kay ang kapon. Nag, nag ano ng kan manok, nagdot-dot.
Bakit?
Like, ganun sila magdot-dot.
Paano kasi ito rin si Papa? Binabag- Pagod na pagod na nga yung mga yun eh.
Roberto.
Diyan may ko, tapos
Oh.
Pandaing pungot-pungot yung manukaw.
Pinagmulan natin. Bulalo.
Bulalong sili.
Bulalo.
Gusto mo pa? Bulalo?
Mabenta yung sili ni Auntie Paheng na sinabawan.
Ito la.
Maanghang niya, itsura niya pa lang eh.
Ayun lang, ayun yung kun namin guys.
Hindi, di ba bagong ano yan? Bunga?
Sekretong sabaw.
Pag yung unang kon niya.
Kanin niyo mo talaga.
Dapat yung nagakumbot.
Kanin niyo mo sa papayang.
Hindi. Ante, di ulitin mo
Tignan ante.
Pero mga kutsara yun.
na naman yan ilagyan mamaya. Isumansop tayo.
Hmm.
Bulalo.
What?
Ako, nakatado pa yung na, sila eh.
Mama naman nato ito.
Hindi manghang, sarap.
Sarap na si Ikon, oh.
Hindi.
Ay, manghang?
Hindi nga. Hindi.
Hindi.
Tangso ni.
Bago pa yan eh. Yan yung mga unang kanya.
Natsambahan niya yung mga Tayo nga.
Ano? Sarap.
Mala ka man, Jay.
Hmm.
Ay, hindi nga, ante.
Ito ligaya.
Masarap sa adobo yan. Sili at saka adobo.
Mm, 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 mm. Sili.
Ay, hindi nga manghang, ha. Nawala na yung anghang niya siguro dyan pa siya.
Ay,
Hindi.
Hindi.
Mm, mm, mm. Hindi na nga yung oh. Pinambot niya yung sitaw na na.
Ang tilapia.
Baka man tayo man dati, bulalo tayo ng sili.
Hindi matatahaw.
Naglagasang. Sabawan mo ulit mamaya.
Hindi maluto.
Hmm, naluto na yan yung kon lang.
Maburugan nyo man ang ano, rabiin.
Basta may sibuyas yan eh, kon na.
Ayaw niya na ng sitaw? Ayaw ng kwan? Sige na lang to.
Mm.
Saan galing yung talong niyo? Diyan din?
Ano?
Ikaw magaya na? Ha? Ikaw magaya na? Hmm.
Hmm.
Ay, alam ko ng kalasa nito, yung sabaw ng balot.
Kurang mo lalo pinagkaanan ti ko.
Ganito. Oo, yung sabaw.
Ito yung imag na sa ngayon.
Mang inasal niya, Pag-is dyan, ate, sayang.
Mang inasal na kwan mas. Mas masarap pa rin ito sa mang inasal. Naibos mo gaya, ano? Naibos jay bulalo.
Naibos di ano?
Bulalo nga silay.
Kaapad ni Auntie J Bulalo.
Naapad na.
Apat ko dati bulalo.
Magigop ka nga tayo.
Ha?
Pakita mo sa viewers. Magigop ka.
Sabaw ng mang inasal. Sabaw daw ng inasal to guys.
Inasar.
Mang inasar. Ay na.
Asin kilig.
Asim, asim kilig.
Asin kilig. Anghang kilig.
Just one touch and then every time you go.